Revillame, aba, magaling pala makadukot.
Is going down. Ito na, oh!
Si Revillame, tignan natin. Aba, may triple team kay Willie. May triple team. Nilusutan. Ito, tignan natin. Alley-oop ba?
Taong maghuhubad.
Oo, eh. Sino raw? Sino raw? Si John Estrada raw.
Si John Estrada daw. Oh, yan na, yan na.
Nako! Nako! Nako po! Totoo po yung nakita niyo yun. Totoo po yun. Si Chiki! Si Chiki na siya!
Yung
Ito. Diba? Si Willie Revillame, aba, magaling pala makadukot. Oh, good pass to Martin. Loving it. Itong si Martin Nievera. Maganda na yung oh.
ganda ng pasa. Jasper Ocampo's percentage is going down. Ito na, oh!
Okay. Yun ang nagtagumpay para sa All-Stars. Ito si Revillame, tignan natin. Aba, may triple team kay Willie. May triple team. Nilusutan ni Willie yung triple team. Si Ordonio, meron po ang isa't kalahati. Oh, ito, tignan natin. Alley-oop ba? Oh, yung kanilang version ng alley-oop.
Oh!
Ha?
And Lucy is clapping with a smile.
<laughs> Ayan po, ang resulta po ng racket ni